Ano lang po ang idea niyo po, Nay?
Ano po? Baka po, ano, galing po ito sa, doon po sa, sa ama ng ano, Kalinga po.
Ama ng Kalingap, si Kuya Bal.
Opo.
Ano po, love letter po para sa inyo?
Opo, sir. Kuya.
<laughs>
Hindi po, yung, yung ano po, yung para bang, yung tulong po na, <laughs> ewan ko po, opo.
Invitation? Ah, tulong? Ah, parang ganun.
Opo.
Alam niyo po ba, Nay, na may landing pad dito sa Naga? Hindi pa naman.
Hindi pa po.
Ah, opo. Meron po kasing ano, um, landing pad na bubuksan po ang Team Kalinga po dito sa Naga. Sa may parting Calauag po yun.
Ah,
So, um, time to time po mabisita na rin dito sa Naga ang Team Kalingap.
ah,
So, baka mag-ano rin kami dito na ng ano, tawag niyan, mga matutulungan.
ah, opo.
Mm. Yun lang po. Nakita niyo po ba si Kuya Bal? Hindi pa ano?
Ah, ayun, andyan na po si Sir.
Ay! Hello?
Nagbasa kami.
Ha?
Please.
Blessed na kay Kuya Jomar. Kumusta? Grabe ang ating nagtitinda ng ano. <laughs> Ang ganda naman ni Sandra.
Kasi yung ano niya yan po, andyan pa yung ano niya.
Nonoy, di ka Nonoy.
Kasi adi, hindi pa naman na ngayon mag, ah, ano.
Eh, eh po. Sige na, Sandra.
Yun.
Ha?
Mm-mm, pasok. Ay, grabe.
Pinabasa kami saro-saro.
Unti-unti nang
Pinabasa kayo isa-isa?
Mm.
Nakakabasa ka na?
Oo.
Mm.
Ay, isa?
Ano po?
Ano binasa nyo?
Ano?
English po.
Okay lang. English?
Mm.
Wala, wala.
Nakapagbasa ka na ng English, Sandra? Ah, okay. Magkano baon mo? Kanina?
fifty.
Twenty.
twenty?
twenty lang. Ay, ten lang po.
twenty lang? Uy, malaki na nga ang twenty eh.
Mm-mm.
ten lang po.
ten lang.
Mayroon pang ano.
Meron pang ano, yung biscuit.
Okay lang po yan.
May, may biscuit ka pa.
Oo.
Ay, grabe.
Juice.
Galing naman.
Hindi.
Oo. Oh. Ala, nag-ano na si Sandra, oh. <laughs>
Dagdag mo yun dyan sa ano.
Oo.
Hingal.
Ingal ka? Hindi ka nakapag ano, ayos lang. Hindi ka nakapagtinda.
Mm-hmm.
May pasok na din eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi na makapagtinda.
Pero pwede ka rin naman magtinda minsan sa ano, kung gusto mo lang naman.
Mm.
Pag walang ano, walang pasok.
Kami din kasi na nung bata ako, nagtinda rin ako ng mga ano ay, yung mga candies-candies ba? Niriripak ni mama.
Yung, mm, yung gagawin ko nga po, yung naisip ko yung mani po ba?
Mm.
O yan, mani.
Mm-mm. Gagawin ko ng five pesos yung ano,
Saktong-sakto.
Nonoy!
i-repack-repack ko na.
Nonoy!
Opo. Ganyan po yung ano namin eh dati.
Oo niya, <laughs> gusto, gusto niya talaga dyan.
Nagtitinda po kami.
Ah!
Bakit?
<laughs>
Mm.
<laughs> Ano?
Dito yung isa sa akin. Mm.
<laughs> Ano
Mm-hmm.
Mabasa pa da kami sa aga.
na? Okay.
Mabasa kayo sa aga.
Mm.
Mm. O di yan, ay, sige po, Nay. Buksan niyo po kung para sa ano yan.
Saan ko na po ito?
Oo.
Ano daw ito? Para pong nag, nag ah, ano po, nag, nag, ah, ano na yung,
Parang na-excite to si nanay. Ha? Ano po yan? one fifty K? <laughs> Pati nga po, Nay. O para sa ano yan, Nay?
As, doon po sa ano, sa lupa.
<laughs> Sa lupa.
Thank you po.
Yan.
Thank you. Thank you po. Thank you po talaga sa, sa
Thank
<laughs>
wakas po, magkakaroon na din kami ng sarili ng ano po, bahay namin.
Para sa lupa. Yan, Nay. Eh, oo.
Matagal ko na po talaga itong pinapangarap na Magkaroon ng ano po.
Salamat po Medyo.
Ng lupa.
Opo. Na ito po talagang matatawag sa sarili namin ng mga anak ko po.
<laughs> Opo.
Kaya,
Oo, patingin niya ulit, Nay. one fifty K. Wow.
maraming maraming salamat sa ano.
Ito na, iabot ko, Nay, sa inyo.
Ano ba po?
Pe- pero, sige, para lang po hawakan niyo lang po mga kalingap. Hawakan lang po ni Nanay. Sige na, pwede niyo pong buksan yung sobre. Yung sobre, kung anong laman dyan. Huwag niyo na pong pansin yung nakasulat.
Ay,
Oo. Pati yan, Nay.
po.
Patingin yan. Ilabas yung anay.
Ito po. Ito
Mm.
Ah, totoo po yan.
salamat. Salamat po sa Panginoon po. Mayroon na din po kami pambili ng lupa. Maraming maraming salamat po talaga.
Oo. Opo.
Sobra po ko po talagang tuwang-tuwa po ngayon talaga po.
Salamat.
Kasi magkakaroon na din po kami ng magiging tahanan namin na talaga po
Mm-mm.
Ito din na po kami didi rigo.
matatawag na amin na po. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa Panginoon po.
Opo, opo. Mm-mm.
Dahil po, magkakaroon na din po kami ng bahay.
Opo, hindi na kayo magsisiksikan dito sa
Di ako masiksikan.
Mm, ako po didi nakakahunat po.
Di ka na nakahunat sa pagkakaupo mo.
Mm, sa tisisipa ako.
Sinisipa ka? Ay, grabe.
sobrang liit na po kasi ng ano.
Sobrang liit. Ikaw kasi nagpaparapa. Laki ka ay.
Igarap ko na ang bitis ko. Pag
<laughs> Oo.
Oh, minsan po, nagsisipag-anuhan sila po yung, ayan, yung nangungurot kasi yung ano po, nadadatayan
Sexy.
pinupulot ako kato Kuya Joe, ma ano na kaya
sila.
Ano, pinipilis ka kasi?
nidaan. Igda ang bitis ko pinupulpog.
Kasi hindi na kayo kasya.
Mm, nasisipa ko kaya ang ano
Baka kasi ang likot mo.
Ang laki-laki na kasi Kuya Joe.
niya.
Ang laki niya kasi.
Nasisipa ko po kaya ang bitis ninda itong guna.
Oh, ba't mo kasi sinisipa? Siyempre, anuhan ka niyan.
Di po kaya ko nakakaunat.
Di ka nakaunat. Kasi naman mga kalingap, tingnan na po.
Sa di, di, di po kaya kami tutulog.
Sobrang liit lang talaga ng espasyo. Nay, kumusta Nay? Totoo po yan, Nay?
So, po, talagang tuwa ako po.
Sobrang thank you po.
Kasi magkakaroon na din po ako ng matitirikan bahay po.
Ipigsararo na kaming kao.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Unang-una po sa Panginoon na
Mm-mm.
Siya da sa taas.
binigyan po kami ng ganito pong ano na magkakaroon na po kami ng matitirik ang bahay.
Opo.
Tapos po, talagang maano na po yung hindi naman po kami maulanan <laughs> pag nagawaan na po kami ng bahay ng mga anak ko.
Ang ini.
Tapos, matatawag na talagang akin-akin na opo kami ng lahat ng magpamilya po.
Mm-mm. Sa inyo po. Opo. Yan ay galing po yan ay sa Tita Dad, kay sa Team Pilya at sa Team Jomcar eighteen po.
Opo. Ma- maraming salamat po kay Tita Dad. Tapos kay sino pa ito?
Team Pilya.
Meron ako bibigay di mo.
Tembelia, maraming salamat po. Tapos po sa Jamcar,
Meron ako bibigay.
Eh.
Team Jamcar eighteen, maraming salamat po.
Mm-mm. Mm-mm.
At sa unang-una po sa Panginoon, saka po sa ama ng Kalingap, si Kuya Bal po, si Ate Edna, si Kuya Rab po.
Para kabasa kay kami, tinawag kaming gatas.
Alam niyo po, Lagi ko po talaga kayo dinadala ang paglinggo-linggo pong nag-aano po ako sa simba.
Mm-mm.
Hinihingi ko po talaga sa Panginoon na sana ligtas po kayong lahat, pati po yung mga sponsor.
Opo.
Tapos kayo po. Mm. Dinadasal din mo talaga yun sa Panginoon.
Mm-mm.
Kaya siguro po binigay man tuyo sa akin na matulungan kami mag-iina. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm-hmm. Opo, Nay.
Lahat po.
Welcome po. Nay, ano po, kasi yan, Nay, pera, ayoko po naman na nahawakan ng ano, ng matagal po, kasi ano, delikado rin.
Opo. Opo, opo.
So, okay lang ba, Nay, pupunta tayo dun sa ano, sa ano ngayon?
Opo.
Okay lang po ba?
Opo. I- ilagay ko na po to dito.
Samahan niyo po ako? Opo, opo, Nay. Opo.
Balik ko na lang po ulit.
Uh, sige, ako na lang po maghahawak. Mamaya po abot natin.
Nag-aano po talaga ako. Sobrang po talaga ako.
Sobrang saya ko James eh.
Yun po yun ang pambayad.
Ang saya.
Ako nga eh, di ko ini-expect na magkakasarili na kaming ano, tirahan eh.
Lupa? Ay, oo.
Sobrang saya ko eh, James eh. Kung hindi nga ako nahiya, iyakapin kita.
Ay, okay lang naman. Walang problema. Pag sa ano naman.
Sobrang thank you po sa mga
Welcome.
Ito di ko po ito nahihiling.
nagtulong-tulong po para matulungan po si Mama magkasarili po kami ng bahay. Sobrang thank you po sa inyong lahat.
Um, mm,
Lalo-lalo na po kay God. Kung wala pong, wala po si God, wala rin po yung Team Kalingap, wala pong sariling bahay. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat.
ah.
Thank you po.
Ano, kising gatas.
Welcome, Nyok. Nyok, okay lang ba minsan mag-ano ka rin dun? Um, maasan ba kita? Pag let's say, kung wala ka naman pasok, kung libre ka naman, kung napapasimulan natin yung bahay, uh, matingin-tingin ka dun.
Okay po, walang problema po Kuya Joms.
Um, okay lang.
Okay po.
Oh, oh.
Okay po, walang pong problema. Ayos na ayos po yun.
Ayos na ayos. So, paano yan, Nay? Nyok, ano, punta na rin tayo dun?
Sige po.
Oo.
Masa mo man ako.
Mag, magpapasalamat.
Masama ka din.
Magpapasalamat.
Tanjil, may sasabihin ka po.
Una-una po, salamat po sa Diyos po Ama na ano yan. Ngayon po, binilisin niyo po ito, Mama. Kaya maraming maraming po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong lahat. Sa walang sawa pong pagtulong kay Mama. Kasi po talaga, hindi ko na talaga po in-expect na ganito po nga, na talagang totoo po talaga. Kaya salamat po sa inyo. Ay, ano po kasi, yung parang um, dito kami na ano,
Kalagayan po namin.
Kalagayan.
pag kalagayan po.
Oo.
Kaya marami pong salamat sa lahat po. Sa una-una po, yung mga tumulong pong sponsor po. Tapos po, yung si, ano po, si Sir Bal. Tapos po, si, yung po si ano, Kuya Rab. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po.
Tapos po, yung Team Kalingap pa po. Tapos, lalong-lalo pa na po, Kuya Jomar po.
Mm-mm.
Kasi kung wala ka po, wala rin naman po yun. Kaya sobrang salamat po.
Maraming maraming salamat po sa inyo na nawa po na ano pa, yung, yung marami pa pong blessing na ano po din sa inyo, nagbalik na ano po. Salamat po sa lahat po.
Mm-mm.
Salamat po, Kuya. Maraming salamat.
Po, kuya. Maraming salamat po sa lahat po na walang sawa pong sumusuporta, na ano po, sa lahat po, na ano, mga viewers po, mga yung mga ano po, followers.
Mm-mm. Mm-mm. Welcome po. Ikaw, Sandra, may gusto kang sabihin?
Opo, maraming salamat po sa imo, kuya.
Mm-mm.
Kuya Jomar, tas po kay Kuya Rab, tas kay Kuya Val po.
Mm.
Kaya po kami po ning tuluga.
Yung tulugan. Wala pa naman. Lupa pa lang yun. <laughs> Pero okay lang. Kasi konting panahon na lang, syempre, may ano natin, paunti-unti. Um, kaya yun. Salamat po kila Tita Dad, kila Tita sa Team Pila po at sa Jomcar eighteen na patuloy po na sumusuporta po. Sa nag-sponsor po ng lupa rin sa kanila. Sa lahat po ng sponsors po. Nay, uh, ano po, punta na po tayo doon.
Okay.
Para officially po, mabigay na po natin yung pera at ma masabi nyo na pong sa inyo na rin yung lupa.
May, may ba mo po?
O, tara po.
Ang taga na.
Ah?
Sa Ate Nicole ma?
Mm-mm. Uy!
Hindi mo na.
San, si Penpen.
Okay na.
Di ka na naiyak ay eh.
Eh, mga sama.
Masama ka, brum-brum tayo. O tara, brum-brum tayo.
Ano Kuya Jom? Ta-excited na pati ako.
Excited ka na?
Mm. Mailing ang
<laughs> O tara po. Ano sabi mo? Gapon ako? Eh. Ah, magkano gusto mo? Ano? <laughs> Magkano baon mo? Bibigyan kita.
may baon mini.
Dito yung mga ibang ano.
Dito na lang akin, akin, sa ano sabi niya.
One, two.
Si Nicole hindi naman po masama kasi
Dito nito mata.
Sige po, siya na po.
Ito na lang siguro si Sandra.
O, di mo kami.
Ay, Sandra. Sabi ko.
Baka magaba ko.
Hindi agi po.
Hindi, nakaiba naman kami ni Nicole. Nakaiba naman.
Trabaho pa ako.
Sige po, ingat na lang po kamo.
Oh, thank you, Nicole. Nagano pala si Nicole sa burgeran. Tala. So mga kalingap, andito na kami ngayon sa ano, sasakyan kay Coffee. Okay po ba kayo dyan?
Opo.
Okay na po.
Okay na po.
Salamat po. Thank you po, kuya.
Sige lang.
Sama po.
Welcome. Ikaw, Sandra, ayos ka lang dyan?
Iya po, bilo-bilo.
Belo-belo. Solo ka lang dyan, ha? O, pwede ka namang matulog dyan. <laughs> Oh, may mahilo ba? Wala naman.
Wala naman po.
Wala naman po.
Hindi ka nahilo? Uh, si Kuya, oh.
Ate Nicole, sulo-sulo.
Nagbaba na pati si ano, Jennifer.
Si Jennifer. Okay na si Jennifer. Eh, natingin na din sa ano.
Ayun na po.
<laughs>
Ako may di digdaw. Siya.
Oh, sige. Punta muna tayo.
Kasi
Andito pala si ano eh, si Ate Nicole nyo.
opo. Pagkagaling po sa school, naggagawa po siya ng ano po, yung burger po.
Burger.
Opo, saka yung opo, saka po yung ano po, yung hotdog.
Ayun yung ano niya. Oo. Loglog.
Mm.
Si Nicole, oh. Say hi.
Bye, Nicole.
<laughs> Thank you. Ay, ito, pam ay, ano ko to? Pamangkin. Inana ko yan, oh.
Ah.
Hello. <laughs> Hello. <laughs>
Bye, bye-bye. David.
Inana ko po yun, Nay.
Opo, ah.
Uh, so, ikot ko po muna kami. Ano eh?
Hindi pa po talaga makapaniwala ano yung puso ko talaga. Sobrang saya po talaga.
Ano po yun, Nay?
Nag, ano din po yung puso ko, yung parang naglulukso po sa sobrang tuwa po.
Ay, oo po. Hindi ka pa rin makapaniwala.
Parang tumatalon daw po.
Hindi ko pa po makapaniwala talagang totoo talaga to yung <laughs> nahahawakan ko po na pambili na ng ano, ng lupa po.
Lang lupa.
Oh.
Uy. Saya nga, Nay. Kanina nga nakita kita na eh. Sobrang ano, napapatalon ka.
Opo, napalundag po talaga.
Napatalon ka. Muntik nang maano yung bubong. <laughs> Muntik na pong maabot nyo yung bubong.
Muntik na yung maabot ko yung
Konti na lang, konti na lang.
Kunti na lang po, maabot nyo yung bubong nyo, Nay. Buti nga po, hindi nyo nilakasan.
kahit naman, kahit naman po talaga kung sino man po kung ganyan po na regalo po, talaga po matutuwa ka po talaga. Hindi ka po talaga
Oo.
Hmm.
magkapaniwala sa sarili mo. Magkakaroon ka na po na talaga matatawag na sarili po.
Oo.
Hindi na mo mag-iisip na ano, papaalisin.
Papaalisin.
Mm, yan po. Kaya
Opo, opo.
Makakatulog ka na po sa ano, sa gabing ito.
sobra pong thank you.
Ito talaga pong ano yan, yung tahimik po. Wala kang, pag ako po, ano yan, nagigising ako madaling araw, iniisip ko po yan dati, na nauupo po ako, paano na daw itong mga anak ko.
Opo, Nay. Mm.
Nagigising na po ako, yan, nakaupo na po ako yan sa mga tabi ng mga anak ko po. Sabi ko, paano na daw to, ma, ano ko mga bata na to, mabigyan ko man lang na, kahit nag-iisa ako, mabigyan ko man lang ng, ano, kahit hindi magandang tahanan, yung hindi man tumutulo, sabi ko pong gano'n.
Yung komportable.
Opo, yung ma- safe man po sila sa, ano po, sa ulan.
Sa ulan.
Opo. Tapos yung ano po, pero po, mm, opo.
Opo, Nay. Kunting panahon na lang, Nanay Nessie, if ever man. Um, sana magtuloy-tuloy na ano po, yung ano natin, um, um, bahay natin po sa inyo.
Opo. Kaya po, talagang laking pasasalamat ko po talaga sa Team Kalinga po talaga, lalo na po sa inyo, sa ama po ng ano po, Kalinga po talaga, na, na tulungan po kami ganito po.
Mm.
Kaya,
Opo, Nay.
hindi ko man po ma, ano talaga makapaniwala po ng ganito.
Mm. Welcome po, Nay. Welcome po.
Gusto mag-out kay Pips.
Dati po, pinicturean na po yung ano, bahay namin.
Oo. Pinitsarin na po na yung bahay nyo?
Oo, yung solo parent ng dating presidente.
Ah, opo.
Mm-mm. Tapos sabi daw maano daw para matulungan daw po ako. Tapos lahat po pinicturean niya.
Oo. Ah, opo, opo.
Tapos ano, nag-asa din po ako na Maano, hindi po. Wala daw, wala naman po.
Mga ilan po na yung nag, ano sa inyo na tutulungan kayo?
Mga ano pa po yun? Mga dalawang taon na po nakaraan.
Dalawang taon. Tapos, ilan po ang pumunta sa inyo?
Opo.
Una na po yung sa solo parent po ba?
Yung ano pa po, yung kagawad pa po, hindi ko na po eh, ano po yung pangalan niya.
Kagawad pa. Opo, huwag na lang natin banggitin yung pangalan.
Opo, pinicuran din po yung bahay namin sa loob, saka sa labas.
Mm, opo, opo.
Tapos sabi daw po, yung pinaka-indigent daw po na ma- makukuha daw po sa ano po, sa City Hall.
Opo, opo. Mm, opo, opo.
Tapos po, pagdating po ng ano, mga December ata yun, di, kinumpleto ko po yung papel kasi daw dapat po daw kumpleto yung ano, ilagay ko yung mga anak ko.
Mm-mm. Opo, opo.
Tapos yung ano daw. Tapos pagdating po ng December, ano, ma ang nakuha ko lang po doon yung ano po, dalawang kilong bigas.
Mm-hmm.
Tapos yung may kape din po, saka asukal, tapos dalawang latang sardinas, yun daw po.
Parang yung relief lang na ano.
Pero po ang sabi niya sa akin nung inaanuhan niya pala po yung bahay namin, ano daw po, yung may makukuha daw po na, kasi nagkailan po kami ng mga indigent, yung taga, pinaka-indigent po talaga, na yung natitirahan po pag maliit lang talaga.
Opo. Mm. Mm-mm.
Tapos, yun, parang wala na din po.
Hindi na rin po na anuhan.
Kaya po ngayon talaga, <laughs> hindi po talaga ako maka, ano talaga po, natotoo na po talaga. <laughs> Kasi marami na din po na nagpaasa din po sa akin na ano.
Opo. Ay, siya po.
Mm.
Pinasa po pala kayo na at iniwan.
Mm. Sabi daw, <laughs> sabi daw po yung talagang matutulungan nila.
Ay. Opo na yun. Ako na, ano rin din ako na yun eh. Kumbaga, thankful rin ako na sa Team Kalingap kasi tawag niyan, um, ang, ang dami eh, I mean, ako hindi ko rin inaasahan na makatulong din naman ako. Pero dahil rin yan sa Team Kalingap at sa community ng Team Kalingap, sa mga sponsor. Kaya yun, wait lang po. Na, di ko na alam kung asan tayo. Mali yung nadaanan ko.
Anong ba kita kanya?
O yun nga eh. At yun na nga po mga Kalingap. <laughs> Nakalagpas kami dun sa lilikuan ko dapat. Wait lang. Ikot po muna kami.
Psst, uy,
<laughs> May ano dito? May narita naman yata.
Nari.
dito ko sa kasama ko sa Upo lang, upo, upo.
Yun na yan. Eco Park. Ang lapit kayo sa ano? Eco Park.
Nakadress si Penpen ay. Laking ano, laking ano mo, laking tao, yung bata.
Napabayaan na po kay sa ano kusina.
Napabayaan sa kusina. Grabe. <laughs> Uy, di ka magdalagan at may ano, may ido.
Hmm.
Kasi yung, yung mother title dapat na mag-handle para maano.
Di ano sa Alsa.
Nag-vlog na lang.
Sa linigo ko dito, mga pinag ngayon dito man lang.
Din, opo. Anong, ano po ano, barangay po ano? Ay, anong pong address po kay ma'am?
San Felipe. Zone seven, San Felipe. Ay, sakop na sakop na ito.
Asinda. Asinda Sun five. San Felipe. Sun five na pala. Iyo Ayo talaga yun.
Parte. So ito, consider na ito as zone five.
Ayun yung sige. Ano?
So, ito, ito pong full name po.
Opo, opo.
Ano po? Misita Estares po.
Tapos Stare.
Tapos, E S, K, R, Z po.
Opo.
S.
Stare. S po.
S, A, S.
Opo. Mm.
Ano po kami, di, ah, bahay yan. Pwede ako mag-witness po dito.
Sige po. Sige na kuya.
Ako na.
Sa para sa bagayan.
Mm-hmm.
Ay, sir, sa deed of sale, sir, siya mapupunta sa bayan.
Hmm?
Siya mapupunta sa deed of sale, kung gano'n.
Opo, okay lang.